Naliligaw ka ba? Sugatan ang puso mo. Halika't pakinggan, may tanglaw na dumapo. Hindi mo na ba alam kung saan patungo? Parang gabing walang bituin sa iyong mundo. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso. Siya ang ilaw sa daan na iyong susundo. Hindi pa tapos ang kwento mo, saksi ang langit. Batid niya ang plano, paasa'y nakatitig. Hawak kamay ang gabay sa'yo, walang hanggan.
Ang pag-asa ay isang pagpili. Isang munting apoy, kayang magbago ng lahat. Kung naantig ka ng mensaheng ito, ibahagi mo ito sa isang taong nangangailangan ng pag-asa ngayon.